Bansagan kami nun na scammer.
Okay.
Kasi may schools ako nun eh.
Yes.
So minsan, pag may mga comments, scammer yan, panoorin mo yung Tulfo.
Oh.
Sabi nga nung ibang nasa comment, di ba nakakulong yan dahil scammer yan?
Oo. Ah.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Ang pag-usapan natin ngayon ay yung paglalahad ni Anjo Yllana habang siya ay ini-interview ni Aiko Melendez patungkol sa kanya naging damdamin nung sila ay naging subject matter sa Wanted sa Radyo ni Senator Raffy Tulfo. Pasintabi po at makikihiram po tayo ng mga video sa YouTube channel ni Miss Aiko Melendez at ng Wanted sa Radyo ni Senator Raffy Tulfo.
For opening your heart dito sa YT channel ko. Kasi marami pa akong gustong itanong sa'yo, pero
Akala ko itatanong mo kasi may mga nagtatanong sa akin minsan. Na-hurt din kasi ako doon eh. Kasi marami rin ang kumagat. Scammer yan, scammer yan. Alam mo yan?
Hindi ko alam yun eh.
<laughs> Anyway, there was naimbita ni Ryan sa Tulfo noon.
Ano yun?
And yung sa school, naano kami na scammer. So minsan, pag may mga comments, scammer yan, panoorin mo yung Tulfo.
So saan ba nagsimula ito? Ito ay tungkol sa reklamo ng mga estudyante ng isang vocational school na pag-aari ni Ryan Yllana at ng kanyang asawa. Binabanggit dito na hindi sila makakuha ng certificate dahil hindi daw rehistrado ang eskwelahan sa TESDA.
July 23 po.
Saan ba itong Yllana Colleges of Business?
Lucena City, Quezon po.
Gaano na kay katagal na pumapasok dito?
More than 1 year na po.
Nasabi niyo na po ba sa management ng eskwelahan na nag-check po kami, hindi pala kayo accredited ng TESDA? Ano pong reaksyon nila?
At that time po, tatlo po kami nagharap po sa finance administrator po, kay Mrs.
Okay.
Evelyn Estrada po. At di naman po niya dininay na hindi nga po talaga registered pa po sa TESDA. At ang sinasabi lang po sa amin ay processing pa daw po.
Iba yung processing, iba yung walang lisensya.
Tanong ko lang naman, Senator Raffy Tulfo, nung pumunta ba ang mga batang ito para ireklamo yung Yllana Colleges, natawagin niyo muna ba eskwelahan para malaman ang punot dulo nito? Kung saan nagsimula ang problema? Kasi parang lumalabas dito, hindi niyo pa alam kung totoo bang rehistrado o hindi. At kung hindi man rehistrado, ay kung ano ang problema sa hindi pagkakaroon ng rehistro.
Kung wala silang lisensya, dapat hindi sila tumanggap ng enrollees. Now, itong Yllana Colleges of Business and Arts, pagmamayari ito ng isang Jean Yllana, na asawa ni Ryan Yllana. At si Ryan Yllana ay counselor ng Parañaque. Nakakausap niyo po itong si Jean Yllana, yung may-ari.
Yes po, sa office po ng TESDA po.
Kung gusto daw po namin ay for that one year po ang pinag-aralan po namin, mag-take na lang po kami ng NC2 po. Yun po yung parang short courses lang po.
Anong kinukuha nyo doon sa Yllana Colleges?
Dalawa po kami ngayon, which is Food and Beverage Services at saka po Computer Servicing System.
Kausapin natin sa linyang telepono si Director Alejandra De Jesus, Provincial Director ng TESDA sa Quezon. Ma'am, ito po pala Yllana Colleges dyan sa inyong lugar. Hindi ho pala rehistrado ito sa TESDA.
Hindi po, nalaman ko last week.
Gaano nakatagal ito nag-ooperate?
Yung pong eskwelahan na yan ay dating talagang may nakaregistered na program sa dati po nilang location na Food and Beverage Services NC2 at saka Computer System Servicing NC2.
Aha.
No lumipat po sila ng location, hindi po sila nakapagparehistro sa amin.
So ayan, maliwanag ha. Inamin mismo ni Direktor Alejandro de Jesus ng TESDA na existing na yung school. Rehistrado naman pala. Nung lumipat lang, doon lang nagkaroon ng problema. Nung lumipat ng building. Bakit nagkaroon ng problema nung paglipat ng building? Ibig sabihin, may mga existing students na sila. Dahil dati silang rehistrado. Pero paglipat ng building, bakit hindi na sila naging rehistrado? Alamin natin ito.
At hindi pa yata sila nakakuha ng amendment sa Security and Exchange Commission.
O ayan na, very clear. Hindi pa daw kasi nakakuha ng amendment registration sa Securities and Exchange Commission. So doon lang nagkaroon ng issue. Kaya hindi sila ma-accredit o marehistro sa TESDA.
Ang gusto mangyari ngayon nito mga estudyante nila ay makakuha po ng refund.
Opo.
So sa tulong po ninyo, obligahin po natin itong eskwelahan, maibalik po yung pera ng mga estudyante.
Kami mamagitan, convince po namin yung eskwelahan na i-refund yung pera ng mga bata. Actually, siya naman po mismo, tinatry po niya talagang tulungan din yung mga bata, inahanap niya ng scholarship sa amin.
So in other words, meron pa ring magandang kalooban itong nasa Yllana Colleges kasi despite na hindi narehistro dahil hindi maamendahan ang record sa SEC tungkol sa paglipat sa address, eh gusto pa rin ihanap ng scholarship sa TESDA. Think about it. May panloloko ba talaga rito ang mga Yllana?
Sabi ko, i-endorse natin sa mga eskwelahan na meron kaming scholarship slots ngayon.
Yung gusto na lang po namin yung initial plan po na i-refund na lang po yung aming pong binayad for that whole year po.
Refund.
Para po wala na po kami any connections po sa school.
Okay. Pero nasayang yung isang taon yung pagod, pabalik-balik sa eskwelahan.
Yes po. Yes.
Siguro pati pamasahe nyo doon, balik na rin. Hindi, kung ako tatanungin ha, aking opinion to.
Yes nga. Opo, saan na yun po.
Kwentahin natin. Okay.
Opo.
Sige po.
Sa inyo, okay lang ba?
Ay, opo, nagkausap na po eh. Na re-refund nga po yung kanilang binayad na miscellaneous fee. Wala po kasi kami tuition fee.
Hala, wala palang tuition fee rito. Kumbaga, libre yung pag-aaral na ibinibigay ng Yllana Colleges.
Ang ginagastos lang ng mga batang ito ay miscellaneous fees ginagamit dahil mayroong mga materyales na kailangan sa kanilang kurso. So bakit marirefund yung miscellaneous fees kung ito naman ay nagamit sa kanilang pag-aaral? Libre na nga ibinigay yung edukasyon patungkol dito.
Kailan po ibabalik?
Yung iba po nakapag-refund na po sila no Friday pa.
Okay, ganito po ang mangyari, ma'am. Sasamahan po namin sila dyan sa inyo. Doon na lang po sa TESDA magbayaran. Ano po?
Po.
Paki-compute na lang po yung the whole amount na naibayad nila. Tapos, ma'am, meron ako idadagdag. Kasi namamasahe din itong mga bata na papunta po sa inyong eskwelahan at pauwi. Sana pati yung pong amount na yon, bahala na kayo mag-usap, madagdagan din yung pong marirefund nila.
Kasi, opo. Kumbaga po, hindi nila marirefund po lahat yung ano, gawa po ng, nagamit na rin po naman, nagbayad po sa building, sa teacher, at sila po naman ay marami rin pong natutunan.
No. Ma'am, sorry ah, it's not their fault. Kung kayo po ay nagbayad na sa building, nagbayad na sa renta, sa kuryente, kagagawa niyo po yun.
Maitataktak ba ng mga estudyanteng ito ang ulo nila para mailuwa ang utak nila at mailabas yung natutunan at maibalik sa Yllana Colleges? Lahat na natutunan nila, maibalik sa Yllana Colleges para quits na lahat. Tandaan natin, miscellaneous fees lang ang binayaran nila at ito ay ginastos para sa materyales habang sila ay nag-aaral sa kursong kinuha nila. Libre ang edukasyong ibinibigay ng Yllana Colleges dahil walang tuition fees. Pero bakit parang inignore ito ni Senator Raffy Tulfo? Tapos pati pamasahe gustong ipabalik? E paano na yun? Yung natutunan nila. Pabalik nyo rin po, Senator Raffy Tulfo, dapat mawala sa utak nila ang lahat na natutunan nila mula sa Yllana Colleges.
So, sasamahan po namin kayo doon sa test schedule natin within this week in full, up to the last centavo. Doon na lang po sa pamasahe, kayo na lang bahala mag-usap doon, mag-bargain-bargain na lang. Tansya na lang kung magkano siguro ang dapat bayaran sa mga pamasahe nyo. Sayang din yun. Salamat po sa inyo. Salamat.
Dito, Senator Raffy Tulfo, nagsagawa ka ba ng hiwalay na pag-iimbestiga at masusing pagsusuri bago mo to inere at masangkot ang ibang mga taong maaaring inosente? At para na itimbang mong mabuti bago ka nagbigay ng panghuhusga at magkaroon ng instant justice base lamang sa iyong uwido at hindi kompletong basihan?
Ngayon lang ako magsasalita na on record, hindi kami scammer.
Okay. Oo.
Ang problema kasi noon, yung mga certificates ng students, hindi kaagad na ibigay ng TESDA.
Okay.
Bakit nga ba hindi naibigay kaagad ang mga certificate sa mga estudyante ng Yllana Colleges? Yllana Colleges lamang ba ang nagkaroon ng problema rito? Sila lamang ba ang nagkaroon ng kasalanan kung bakit hindi agad naibigay ang certificate mula sa TESDA? Panluloko, may niloko.
Nakarating na ba ito sa husgado? At mayroon na bang desisyon ng korte para sabihin na yung mga Yllana Brothers ay nanloko?
Sabi ko,
Wow, grabe naman talaga yung reaction dito ni Senator Raffy Tulfo. Parang hindi tao yung pinatutungkulan niya. Parang walang konsiderasyon. Nag-explain na nga si Odette kung bakit kailangang sa Anchor's Lounge pumasok dahil hindi nga daw kakasya sa isang monoblock na silya. So kahit sa semento, pauupuin mo, eh may lugar naman sana para pagbigyan yung mga tao. So paano na lang yung mga ordinaryong tao na nirereklamo? Saan mo sila dadalhin? You don't care kung saan sila uupo. Nasa camera pa yan ha. On cam pa itong ginagawa ni Senator Raffy Tulfo. Paano kaya kung wala siya sa camera? Ano kaya ang ugaling pinapakita niya?
conduct.
Ito kasi yung hirap sa mabilis maghusga. Kaya nga tayo may korte na siya magsasabi kung ang isang tao ay scammer o hindi. Kung guilty ba sa estafa or other swindling or hindi. Kasi ebidensya ang dapat magpatunay. Both parties magpe-present ng ebidensya. Hindi lang isang partido. Dahil dito, nahusgahan sila bilang scammer. Hindi lamang ni Senator Raffy Tulfo, kundi ng milyong-milyong nakapanood ng videos na ito ng Wanted sa Radyo na umabot pa hanggang part 5. Ang paghuhusgang ito, pamatay talaga. Pamatay ng karir, ng dignidad, at ng reputasyon.
Diba?
Correct.
So, medyo nabansagan kami noon na scammer.
Okay.
Kasi may schools ako noon eh.
Yes.
Nung wala na ako sa government, tinuloy ko sa private para lang makatulong.
Oo. Mm. That I know. Yeah.
Sa Bicol, which kung saan kami galing, Bicol kami galing.
Mm. Correct. Yeah.
Sa